Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Aries, likas ang pagiging matapat at may paninindigan sa ginagawa, lalo na sa trabaho. Inuuna ang kasiyahan at kapakanan ng minamahal at pamilya para mapanatili ang sigla at kalusugan ng bawat isa. Ayaw gumawa ng kalokohan dahil naniniwala na ang karma ay mabilis bumalik, at sensitibo sa usapan tungkol sa pera kaya madaling magduda kung may hindi malinaw. Kapag may nasabi, ito ay tinutupad, hindi nagbibitiw ng salita ng walang laman. Maalaga sa magulang at pamilya at umiiwas sa chismis o mga usapang kaberdehan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Taurus, may tapang na handang ilabas kapag kinakailangan, ngunit nananatiling maingat sa kilos at salita. Mahal ang pamilya at iniingatan ang kanilang kalusugan. Ayaw mapahiya at napipintasan kaya ginagawa ang lahat ng tahimik at maayos. Sa usapin ng pera, hindi basta nagpapautang at may disiplina sa paggamit nito. Masipag sa trabaho at mas gustong matapos ang gawain ng walang ingay. Umiiwas sa mga usapang kaberdehan at sa mga taong may masamang impluwensya. Hindi nadadala sa suhulan o pagbili ng pabor. Sa relasyon, malambing at tapat sa pagmamahal. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Gemini, ayaw ng pagpapabagal o pagpapaliban sa trabaho at mas gusto ang matapos agad upang walang maging problema. Pinapahalagahan ang kasiyahan sa ginagawa para manatili ang positibong enerhiya sa tahanan. Maalaga sa buhay at gumagawa ng paraan upang mapanatili ang ligaya ng pamilya. Maunawain, ngunit may katahimikang tapang kapag kinakailangan. Handa laging tumulong sa magulang at pamilya. Malambing at tapat sa relasyon, nagbibigay ng init at seguridad sa minamahal. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Cancer, kilala sa pagiging matyaga at masusi sa pakikipag-usap. Hindi nakikipagkasundo sa suhulan at umiiwas manghingi ng pabor sa iba, mas pinipili ang sariling pagsusumikap. May masipag at maabilidad na isipan para makagawa ng paraan sa pag-iipon ng pera. Maingat sa salita at kilos upang mapanatili ang positibong daloy ng pamumuhay. May kaluwagan sa pagtulong at paggastos para sa kapakanan ng pamilya. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Leo, may posibilidad na maging maiksi ang pasensya kaya mas pipiliin ang katahimikan sa mga gawain. Ayaw sa usapang walang kabuluhan at sa kaberdehan, at mas nais ang masinsin at maayos na pagtatrabaho. Sa tahanan, pinahahalagahan ang malambing at positibong usapan upang mapanatiling magaan ang samahan. Maingat sa mga sinasabi para hindi makapasok ang negatibong enerhiya sa kapaligiran. May matalinong pag-iisip sa pagpaplano at ayaw mag-aksaya ng oras sa bagay na walang mapapala. Maalaga sa magulang at handang tumulong anumang oras. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Virgo, may mahabang pasensya sa trabaho at maingat magsalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ayaw sa usapang kaberdehan at mas pinipiling magmasid muna bago gumawa ng hakbang. May bukas na kamay sa pamilya pagdating sa tulong pinansyal. Hindi marunong magpaliban sa gawain at ayaw mapintasan, kaya laging maingat sa bawat desisyon. Pinahahalagahan ang pagbibigay ng maayos na pamumuhay para sa pamilya at malambing sa taong mahal. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay masigla ka sa lahat ng ginagawa, lalo na sa trabaho kung saan dala mo ang aura ng swerte na nagbibigay daan para makagawa ng mga hakbang tungo sa pag-asenso. Sa tahanan, masinop ka sa mga gamit at nais mo ang malinis na kapaligiran upang mapalayas ang bad energy na naiipon sa isipan.
Masipag at masikap ka dahil inuuna mo ang kasiyahan at kapakanan ng pamilya. May tiyaga ka sa lahat ng gawain at hindi madaling masilaw sa anumang anyo ng suhol. Sa aspeto ng pagmamahalan, malambing ka at may pagpapahalaga sa damdamin ng kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, may mga bagay na bigla na lang dumarating, kaya laging maging maingat. Scorpio. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay mas kalmado ka at maingat sa anumang trabahong haharapin. Sa usapin ng pera, mapanuri at disiplinado ka upang makapag-ipon ng maayos. Sa tahanan, gusto mo ang masayang usapan at ayaw mo sa mga gulo o diskusyong walang saysay. Sa trabaho, hindi ka madaling mahikayat ng anumang uri ng suhol. Sa pag-ibig, malambing ka at tapat, walang espasyo para sa selos dahil buo ang tiwala mo. Gayun din, ngayon ay taglay mo ang malakas na sex appeal na umaakit sa lahat ng kasarian. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, may mga bagay na bigla na lang dumarating, kaya laging maging maingat. Sagittarius. Batay sa galaw ng kalikasan, ngayong araw ay puno ka ng sigla sa bawat gawain. Ang ganitong enerhiya ay nagdudulot ng positibong daloy na nakakatulong para mapanatili ang kasiyahan at makagawa ng mga hakbang tungo sa pag-asenso. Sa pamilya, kapag nangako ka, sinisiguro mong ito'y tinutupad upang manatiling matatag ang samahan. Sa trabaho, inuuna mo ang maayos na pagpaplano upang makaiwas sa suliranin. Sa aspeto ng pagmamahalan, wala kang puwang para sa selos dahil puno ka ng tiwala sa minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, may mga bagay na bigla na lang dumarating, kaya laging maging maingat. Capricorn. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ngayong araw ay maingat ka sa pananalita lalo na sa loob ng tahanan dahil ayaw mong pumasok ang masamang enerhiya. Sa trabaho, masipag at masinop ka, at may tahimik na ugaling hindi nagpapabaya sa mga gawain upang makaiwas sa negatibong impluwensya. Ayaw mong makisuyo ng basta-basta sa iba, mas gusto mong kumilos mag-isa para matapos ang gawain. Sa pag-ibig, malambing ka at maingat sa pagpapahayag ng damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, may mga bagay na bigla na lang dumarating, kaya laging maging maingat.
Aquarius. Batay sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay masipag ka at may matalinong pag-iisip. Sa trabaho, marunong kang magsalita para sa ikabubuti ng grupo at may maunawain na ugali sa pakikitungo sa iba. Madisiplina ka para mapanatiling matatag ang hanap buhay at inuuna mo ang kaligayahan ng pamilya. Maalaga ka sa magulang at handang tumulong anumang oras. Sa pag-ibig, malambing ka at may tapang na lumalabas kapag kinakailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, may mga bagay na bigla na lang dumarating, kaya laging maging maingat. Pisces. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ngayong araw ay matyaga ka sa lahat ng ginagawa, maging sa loob ng tahanan. Ayaw mo sa mga usapang bastos, sa trabaho man o sa bahay, dahil nais mong mapanatiling buo ang good vibes at swerte. May posibilidad na maging madaling magselos ngunit may tapang kang ipaglaban ang damdamin kapag kinakailangan. Hindi ka umaasa sa biglaang kita, mas gusto mong magtrabaho para makaipon ng maayos. Sa pag-ibig, malambing ka at tapat sa kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, may mga bagay na bigla na lang dumarating, kaya laging maging maingat.